Hello sa mga ka-chef boy. Magandang gabi po sa inyong lahat. Dahil malapit na mag alas otso, uwian na kami kasi wala nang papasok na customer. Kaya ang ginagawa namin pag ganitong oras, nagliligpit na kami mga ka-chef boy. Uh, andyan lang kayo at ipapakita ko sa inyo ang aming area dito. Dito na mga ka-chef boy, nakaready ng aming liligpitin. Ayan. Lalagay ko ng sa ref itong mga natira naming gulay. Saka itong aming uh, atay baboy, nakaready na rin. Nilagay na sa freezer. Tapos dito sa lutuan namin. So ito kami, dito kami nagluluto ng aming mga pansit, sinigang, chopsuey. Ayan, dito lahat. Tapos dun sa kabila, ang breading area. Papakita ko rin sa inyo mga chef ko eh. So dito po yung breading area, mga fried chicken, teriyaki, mga sizzling. Ayan, dito po, naka, ito po namin niluluto. Yan, mga linis na kasi uwian ng mga chef ko eh. Ayan. At pabalik tayo dito sa uh, gayatan area. Ayan, dito kami nagagayat sa dito. Ayun. Ayun. So yun lang mga chef ko eh. Nandito na lang ang aking video. Ayan. Para meron na i-upload. So maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you and God bless you all. Bye bye.